Na sana mapansin nila ako. Pero hindi nila ako tinatawagan. Hanggang gumawa na sila ng OTJ2, ganyan, ganyan, ganyan. Sabi ko, dumating na sa pagkakataon, sabi ko sa sarili ko talaga na baka hindi pa ako enough. Baka siguro sa mata ko, kaya ko kahit pa paano makapag-action, makapag-drama, maka-arte ng konti. Pero siguro, kanya-kanya panlasa eh, di ba? Sabi ko baka siguro sa panlasa ni Direk Erik sa ni Sir Dondon, baka hindi pa ako enough. Tahimik lang ako. Tapos sabi ko nung sarili ko, kung hindi talaga nila ako nakukonsider, pero yun yung layo nung na ano ko, sila iniisip ko, ako hindi nila ako iniisip. Sabi ko ganun sarili ko, kung hindi nila ako nakikitaan ng potensyal o ng kakayanan para gumawa o maging part ng movie nila, sabi ko, bakit hindi ako na lang ang gumawa ng isang proyekto na para baka sakali, di ba, na makagawa rin ako ng mga ginagawa nila. Pero dahil sobrang busy ko sa Batang Quiapo, kumbaga parang dire-diretso lang, trabaho lang trabaho. And then isang araw nga, kinukwento kanina ni Sir Dondon, sinabi sa akin ni Ate Lea, producer ko, sabi niya, "Ko, gusto ko daw makausap ni Sir Dondon sa ni Direk Erik, baka daw pwede kayo makapag-lunch o whatever." Kinilabutan na ako noon. Kasi siyempre, honestly, hindi ko sinasabi, ang tagal kong hinintay ito. Ang tagal kong pinangarap na makatrabaho sila. And then after that, sabi ko, "Sige, sige." Sabi ko, kahit sobrang busy ko talagang ginawan ko ng time. Kaya may creative ako noon eh. Sabi ko, pwede ba mga 11 a.m. or 10 a.m. or 11 a.m.? Punta agad ako doon. Tapos dumating kami, una kami dumating, tapos dumating si Sir Dondon. Wala pa si Direk Erik. Sabi ko ganun, kukwentuhan kami ganun. Kinuwento ko sa kanya, inamin ko. Sabi ko, "Alam mo, Sir Don, aminin ko sa inyo. Ang tagal ko nang hinihintay na sana makonsider niyo ako sa mga projects sa mga ginagawa niyo." Kasi syempre, sabi ko nga, hindi lang sa Pilipinas hanggang sa buong mundo, talagang alam mo yung na-appreciate ng mga tao yung ginagawa nating mga Pilipino. Kasi napakahusay at napaka-talented talaga ng mga Pilipino. At pinagdaanan ko rin yan before, nung nasa indie films pa ako. Tapos ngayon na, ito na, nandito na ako sa mundo ng teleserye, ng action. Syempre nangangarap ka na makagawa rin ng isang pelikula na alam mo mapagmamalaki mo. And then, nung nagkukwento kami ni Sir Dondon, may mga project silang gustong i-pitch sa akin na iba. At nakinig naman ako. Kwentuhan lang kami, nakinig ako ganun. Honestly, ang gaganda ng project na pinipitch nila sa akin. Pero habang nagkukwentuhan kami, sinabi ko sa kanya talaga, kinuwento ko sa kanya yung ano, sabi ko, "Alam mo, Sir Don, yung totoo," sabi ko, "naghihintay akong tawagan niyo ako eh." Kasi sabi ko ganun, sabi ko, sobra akong fan ng OTJ saka ng BuyBust. Kinuwento ko sa kanila, kinuwento ko sa kanya lahat ng ano. Habang nagkukwento ko, nakikitaan niya ng may project kami. May OTJ kaming gagawin eh. And then siguro habang nagkukwento ko, nakikita sa akin Sir Dondon na, pupwede siya eh. Pupwede siya dun sa concept namin. Kwento, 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 kwento. Then after that, kung ano na napagkwentuhan namin, sabi ko, alam niyo po, fan din ako ng Heneral Luna, ng mga ginagawa natin ngayon. Sabi ko, nakaka-proud kasi kaya na natin gumawa ng mga ganun eh. Yung pala may project din sila ng Bonifacio. Pumapasok lahat ng mga napagkukwentuhan namin. And then after that, dumating si Direk Erik, napagkwentuhan lahat ng ano, tapos nag-present sila ng project. Pero, mas umangat yung concept nila ng OTJ sa Bonifacio. Siguro dahil sa itsura ko, sa kakayanan ko, sa bilang ako na batang kalye, di ba? Yung normal na tao, normal na Pilipino, mas sumuswak sa akin yung mga karakter ng sa OTJ ni Mario Maghari sa kanong si Bonifacio. And then after that, yun na po. Nag-flow na siya na nag-flow na parang every week, nagmi-meeting kami, nagki-creative. Tapos,
Matagal na po to. Matagal na po yung meetings namin. Kaya sinasabing brewing. Anyway.
Yun po. Kaya every time na nag-ano kami, nadidevelop na nadidevelop yung kwento, yung projects, and then hanggang na finally, napagdesisyonan na namin na ito na, gawin na natin, and then after that, ang iniisip namin, paano palalakihin yung project, hindi lang para sa buong Pilipinas, kung hindi para paano natin ipepresenta in global yung gawang Pilipino, na which is yun yung laging ginagawa natin. Kaya sabi nga namin tatlo na kung gagawa tayo, siguraduhin na natin na magmamarka to, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Kasi minsan lang yung pagkakataon na ito eh. Sabi ko nga ako, makukontribute ko lang dyan siguro, sabi ko yung pagiging professional. Kasi every time talaga, every time na nag-meeting kami, talagang sinusubukan ko na parang kahit sa production ko na may ambag yung kung paano yung pagiging maayos at mabuting trabador o tagasunod o bilang artista. And then sabi ko nga, sa sobrang tiwala ko kay Direk Erik at Sir Dondon, sabi ko, sila na bahala doon sa film. Hanggat maaari, nakalikod lang ako ganun kasi gusto kong matuto sa kanila. At unang-una, sabi ko, sobra akong proud na ang magsusulat nito, si Michiko, na matagal ko na rin pinangarap na makatrabaho nung nandun pa ako sa Indie Films. At ngayon makakatrabaho ko na silang lahat. Kaya napaka, ano to eh, sagot sa matagal na matagal ko nang hinihintay at dasal. Kaya very proud and nagpapasalamat ako.
May hints na bago pa kami mag-meeting, may hints na na mangyayari talaga to. Kasi hiniram ko yung isang artista ni Coco, yung abogado niya.
Si Attorney Ray.
Oh, si the story of why he failed. That's why it's subtitled The Battles of Andres Bonifacio. Because we will showcase all the battles of Andres Bonifacio and why it failed. Because we don't want, di ba ang palagi nilang sinasabi, oh, laging talo si Bonifacio, laging, laging hindi nananalo. But here, we really dissected the main reasons why he couldn't win a battle.
From beginning to end until his death. It's because may resistance din sa fellow Filipinos. So the main enemy in the story is really how hard it is to unify the Filipinos together and have the same parang adhikain, no? The same goals. Everyone has their own agenda, and which makes it difficult for Bonifacio to rise above it. Siyempre, given na lagi ang sinasabi lang, mainitin ang ulo niya, but it goes beyond that. Hindi naman siya reckless lang eh. Hindi siya reckless. He appears to be reckless primarily because he's frustrated with what's happening around them. Now, that's why he ended up building his own KKK apart from, and we showed that. There's a scene where he went to a gathering and had his Noli Me Tangere book signed by, syempre, yan. That's what I'm saying na written for the modern <laughs> times because di naman namin alam kung nagpapirma talaga si. But we want to highlight the fact that Bonifacio was a big fan of Rizal. And that's the reason why he kept on thinking about the revolution. So he went there, he had the book signed, but then he couldn't accept what they were all discussing on how to finish the oppression of Spain. So it was hinted at the end of the scene, kung hindi ka agree sa amin, magtayo ka ng sarili mo. Gawa ka ng sarili mo. And that was the start of when he started building KKK. Yan.
Medyo malayo pa yan. 2027 pa.
Oo nga, oo nga, oo nga.
Oo, pero at least nagbigay na ng konting hint si ano.
Ay, pero the other one also is the varying versions of the death of Bonifacio. But, di ba? There's parts where he was
Hello. Hello, hello, wala ba?
Wala yung mic niya.
Hello, hello.
Ayan.
Yan, congratulations po. Isa kami sa natuwa, no, na nagsama-sama yung mga icons ng film na talagang inaabangan talaga yung mga pelikula. Na-curious lang ako, Direk, ano, Erik Matti, bakit nga ba hindi niyo kinonsider si Coco a long time ago dun sa mga unang job?
Sa On the Job.
Oo, di ba? Parang kung meron talagang isang magandang role yung kay Coco, itong On the Job eh. Bakit parang ngayon lang talaga? Ano kaya yung reason?
Yung On the Job, pag inisip nyo, for example, yung Missing Eight, di ba? Parang yung material, parang bagay na bagay sinulat para kay John Arcilla talaga. No? Medyo malapit na mag-retire na journalist, pero utusan ng mayor ng Isang town, no? Si Dennis Trillo naman, masyado namang pinapangit namin si Dennis Trillo, ginawa namin sobrang ordinaryong preso. Nung time na yon, even On the Job na original, no? On the Job na original, I don't know, ano nang ginagawa ni Coco nung time na yun? That was 2011 when we were shooting it.
Juan de la Cruz.
O yun, di ba? Si Juan de la Cruz, nasa ABS na siya, na nagte-teleserye. 2011, we had Piolo, but it was through Star Cinema, no? The casting, we picked actors. Si Piolo was suggested by Star Cinema, and then Gerald. No? Originally, may John Lloyd pa nga, pero John Lloyd just got one more chance na sobrang sobrang lakas. So ayaw na nila ibigay sa Hitman. So, hindi lang nagtutugma-tugma yung mga projects. But you must remember, if you look at kinakareer namin, lahat ng movies na ginagawa namin ni Dondon, we don't write generic characters kung sino man yung papasok na artista, kung sino lang. Talagang tinitailor fit namin doon sa artista na kukunin namin. Pinag-iisipan namin because in as much as ang artista gusto niya memorable yung gagawin niya, kami din, ayaw namin malagay lang may isang tabi yung ginawa ng artista na yun. Mahirap mag-cast ng malaking artista.
Yung pagiging unite, yung pagkakaintindihan at pagiging isa. Kasi kahit ano sabihin natin na may pinagdadaanan ng buong Pilipinas, watak-watak pa rin yung ano natin eh. Kaya sabi ko nga, pag naging isa tayo na pinaglalaban puso at hangarin, siguro doon magkakaroon ng change para sa buong Pilipinas. Kasi sa ngayon, ang dami nangyayari sa issue sa bansa natin. Pero sabi ko nga, yung isip natin, yung puso natin, may kanya-kanyang